Oh, friend, ba't di ka pa natutulog?
Oh, malungkot ka na naman. Alam mo, friend, kanina nung nag-uusap kayo ni Carlos Miguel, parang hindi naman tears of joy yung nararamdaman mo eh. Parang kitang-kita ko malungkot ka. Sabihin mo nga sa akin, meron ka pa bang ibang problema maliban dun sa tampuhan mo ng tatay mo? Tama ako.
Esme, may sasabihin ako sa'yo, ha. Matagal na itong nagpapahirap sa akin. Hindi ako pwedeng sumipot sa kasal namin ni Carlos Miguel.
Ha? Bakit? Eh, hindi mo na ba siya mahal?
Mahal na mahal ko siya, Esme. Kaya lang kasi, may kasunduan kami ni Gilbert eh. Kapalit ng lahat ng mga tulong niya sa akin. Kailangan hindi ako sumipot sa kasal namin ni Carlos Miguel.
Huh?